Ako si Joaquin, isang baguhang photographer at vlogger. Matagal ko nang gustong puntahan ng Diplomat Hotel sa Baguio para kumuha ng pictures at videos. Sikat ang lugar na to sa mga kwentong kababalaghan. Pero hindi naman ako basta-basta naniniwala sa multo. Pagdating ko sa hotel, agad ako nakaramdam ng kakaibang lamig kahit tanghaling tapat. Wala akong kasama. Ako lang. Ang kamera ko at ang lumang gusali na puno ng graffiti. Habang naglalakad ako sa pasilyo, napansin ko ang isang lumang altar. Napakadilim ng paligid, kaya ginamit ko ang flashlight ng kamera ko. Habang kinukunan ko ng litrato ang altar, napansin ko sa screen ng kamera ang isang anino sa likod ko. Napakurap ako at agad lumingon. Walang tao. Biglang may pinto sa dulo ng pasilyo na bumukas ng dahan-dahan. Hindi ko alam kung hahakbang ako papunta o tatakbo palayo. Pero sa halip na umalis, nilaksan ko ang loob ko at lumapit. Habang palapit ako, may narinig akong bulong. Umalis ka na. Nanindig ang balahibo ko. Pakiramdam ko may malamig na hangin na bumalot sa akin. Napalunok ako at tumingin sa paligid. Pilit na hinahanap kung sino ang nagsalita. Wala. Napaatras ako. Pero bago pa ako makatakbo, biglang bumagsak ng malakas ang pinto. Napaigtad ako sa gulat. Sa sobrang nerbiyos, nabitawan ko ang kamera ko. Nang pupulutin ko na ito, nakita ko sa screen ang huling larawang nakuha nito. Isang babaeng walang ulo. Nakatayo sa likod ko. Hindi ko na kinuha ang kamera. Tumakbo ako palabas ng gusali. Hindi na lumingon. Simula noon, hindi ko na binalikan ang Diplomat Hotel. Pero minsan, kapag napapanaginipan ko ang lugar, naririnig ko pa rin ang bulong na yun. Umalis ka na.
Ako si Adrian, isang estudyante sa Baguio. Madalas akong umuwi ng gabi mula sa eskwela. At ang Locan Road ang laging dinadaanan ko. Kilala ko ang kalsadang ito sa mga kwentong kababalaghan, lalo na tungkol sa isang babaeng nagpapakita sa mga nagdaraang motorista. Di ako naniniwala sa multo. Pero isang gabi, nagbago ang pananaw ko. Gabi na lang sumakay ako ng jeep papunta sa amin. Konti lang kaming pasahero at madilim na madilim na sa kahabaan ng Locan. Tahimik lang ako, nakikinig sa musika ng aking earphones. Pero biglang napansin kong, pero biglang napansin kong parang bumagal ang takbo ng jeep. Napatingin ako sa harapan. May babaeng nakaputi sa gilid ng kalsada. Nakatayo sa ilalim ng isang street light. Mahaba ang kanyang buhok at nakayuko siya. Akala ko yung normal lang siyang pasahero. Pero nang lumapit ang jeep, napansin kong wala siyang muka. Parang anino lang ang nasa ilalim ng kanyang belo. Biglang tumili ang isang ali sa jeep at nagmamadaling pinaharurot ng driver ang sasakyan.
Lagi yan dyan. Huwag mo nang tignan.
Bulong ng katabi kong matanda. Nanlamig ang buong katawan ko. Hindi ko na nilingon ang babaeng yun. Pagkarating ko sa bahay, hindi ako mapakali. Sinabi ko sa lola ko ang nangyari at tumango lang siya. Huwag ka nang dumaan doon. Pag dis oras ng gabi, matagal nang nagpapakita ang babaeng yun sa mga dumaraan. Simula noon, iniiwasan ko nang dumaan sa Locan Road kapag gabi. Pero minsan, kapag tahimik ang paligid, parang naririnig ko ang mahinang bulong sa hangin. Sumama ka na sa akin. Ako si Paulo, isang estudyante sa isang unibersidad sa Baguio. Kilala ang aming eskwelahan sa mga kwentong kababalaghan. Pero hindi ko yun pinapansin. Hanggang isang gabi, napatunayan ko mismo na totoo ang ilan sa mga ito.
Dahil sa dami ng schoolworks, ginabi ako sa library. Mag-aalas dose na nang maisipan kong umuwi. Madilim at tahimik na ang buong campus at ako na lang ang natira sa loob ng gusali. Habang naglalakad ako sa corridor, napansin kong may isang estudyanteng babae sa dulo ng pasilyo. Nakayuko siya at tila may hinahanap sa sahig. Suot niya ang lumang uniforme ng school na matagal nang pinalitan. Nagdalawang isip ako, pero lumapit ako para tanungin kung ayos lang siya. Miss, gabi na. Hindi ka pa ba uuwi? Tanong ko. Dahan-dahan siyang tumingin sa akin. Nang makita ko ang mukha niya, biglang bumigat ang pakiramdam ko. Malamig ang balat niya at ang kanyang mga mata ay malalim at walang buhay. Bigla siyang tumayo ng matuwid at dahan-dahang lumapit sa akin. Hindi ko maigalaw ang katawan ko. Parang may bumabalot na malamig sa buo kong katawan. Narinig ko ang mahina, ngunit malamig niyang boses. Hindi na ako uuwi. Doon ko lang naisip, walang ibang estudyante dapat sa building na ito. Nang imulat ko ang mata ko, nasa labas na ako ng gusali, pawis na pawis, at hindi maalala kung paano ako nakalabas. Kinaumagahan, ikwinento ko ito sa isang profesor. At ang sabi niya,
Baka siya yung estudyante na nawala. Ilang dekada na ang nakalipas. Hanggang ngayon, di pa rin siya nakauwi.
ako si Rafael, isang turista sa Baguio. Narinig ko na ang maraming kwentong kababalaghan tungkol sa teacher's camp, pero hindi ko yun masyadong pinapaniwalaan. Hanggang sa isang gabi, may nangyari sa akin na hindi ko makakalimutan. Hating gabi na nang magising ako sa tinutuluyan kong kwarto. Tahimik ang paligid. Pero biglang may narinig akong mahihinang yapak sa labas ng pinto. Parang yapak ng bata. Dahan-dahan akong bumangon at sinilip ang labas. Doon ko nakita ang isang batang babae na nakatayo sa hallway. Nakaputi siya. May mahabang buhok at nakayuko.
Anak, anong ginagawa mo rito? Tanong ko. Iniisip na baka nawawala siya. Hindi siya sumagot. Dahan-dahan siyang tumalikod at naglakad papalayo. Sinundan ko siya palabas ng hallway, pababa ng hagdan. Pero nang makarating ako sa dulo ng hagdan, bigla siya naglaho. Parang usok na nawala sa ere. Napaatras ako, nanginginig sa takot. Agad akong bumalik sa kwarto at nagdasal. Kinaumagahan, kwinento ko ito sa caretaker ng lugar. Tumango lang siya at sinabing, maraming ganyan dito. May mga batang naulila nung panahon ng gera. Hanggang ngayon, hinahanap pa rin sila ng kanilang pamilya. Simula noon, hindi ko na muling tinangkang lumabas ng kwarto kapag hating gabi. Ako si Emil, isang manglalakbay na mahilig sa paranormal experience. Kaya nang mapadpad ako sa Baguio, hindi ko na pinalagpas ang pagkakataong bumisita sa Laperal White House. Isang lumang bahay na kilalang haunted. Madaling araw nang dumaan ako sa tapat ng bahay. Tahimik ang paligid. Pero pakiramdam ko'y may mga matang nakatingin sa akin mula sa dilim. Alam kong maraming kwento ng ligaw na kaluluwa rito. Pero may kakaibang aura ang bahay ngayong gabi. Parang mas mabigat kaysa sa inaasahan ko. Habang tinitignan ko ang harapan ng bahay, may napansin akong isang babaeng nakaitim sa isa sa mga bintana sa taas. Mahaba ang kanyang buhok at tila may sinasambit siyang hindi ko marinig. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko. Pero itinaas ko ang kamera ko para kunan siya ng litrato. Pagkapindot ko ng shutter, biglang nagpatay sindi ang ilaw sa poste ng kalsada at isang malamig na hangin ang humampas sa akin. Napaatras ako. At nang muling tumingin sa bintana, wala na ang babae. Dali-dali kong tinignan ang nakuha kong litrato. Sa halip na isang babae, nakita ko ang isang itim na anino. May nakakatakot na mata at may tila mahabang kuko na nakaunat papunta sa akin. Mabilis akong lumayo sa bahay.
Kinaumagahan, ikwinento ko ito sa isang lokal na kaibigan. Totoo yun. Sabi ng matatanda, hindi lang daw multo ang nasa Laperal White House. May isang mangkukulam daw na minsang, may isang mangkukulam daw na minsan nanirahan doon. At kapag nakita mo siya, may babalikan siya sa'yo. Simula noon, lagi kong binabantayan ang mga panaginip ko. Nakakatakot na baka isang gabi, makita ko siyang muli. Naghihintay, nakangiti, at inaabot ang kanyang mahabang kuko. Ako si Nathan, isang turista sa Baguio. Kasama ang ilang kaibigan para magbakasyon. At isa sa mga unang destinasyon namin ay ang Wright Park. Kilala ito sa magandang tanawin at mga kabayong pinarerentahan. Pero hindi ko alam na may madilim na bahagi rin ang lugar na ito. Gabi na nang maisipan naming dumaan ulit sa Wright Park matapos mag-dinner. Gusto lang naming maglakad-lakad at magpahangin. Pero habang naglalakad ako sa tabi ng mga puno, biglang bumigat ang pakiramdam ko. Parang may nakatingin sa akin mula sa dilim. Napahinto ako nang marinig ko ang mahina ngunit malinaw na bulong sa tenga ko.
Huwag kang lalapit.
Napalingon ako sa paligid. Pero wala namang ibang tao maliban sa mga kaibigan ko na nasa unahan ko. Pare, anong ginagawa mo dyan? Tanong ng isa sa kanila. Hindi ako makasagot. Sa halip, may nakita akong anino sa likod ng isang puno. Maliit lang ito, pero mabilis na gumalaw papunta sa madilim na bahagi ng parke. Bigla ako nakaramdam ng matinding takot. Hindi ko na inalam kung ano yon. Agad akong sumabay sa mga kaibigan ko at umalis na kami sa lugar. Kinabukasan, ikwinento ko ito sa isang lokal na tindera malapit sa parke. Tinignan lang niya ako at sinabing, marami nang nakakita ng ganyan. Sabi nila, isa yung ligaw na espiritu ng batang nahulog sa kabayo noon. Kaya kung marinig mong may bumulong sa'yo sa Wright Park, huwag mo na lang pansinin. Dahil baka sundan ka niya pauwi.